Lubo tag mais kay way bugas. Humok siya ko ano no.
Hmm. Ini pag
Humok.
Basta sunaran, utanan.
hmm, hmm, Purmi starting ini utanan ini mo.
Tanan dan sagol kamunggay.
Hmm, hmm.
Mo ni sekreto daron humok lubuon.
Kay kamunggay bit.
Hmm.
Oh, kay kamunggay bitaw haruson ra man.
Taros pa utanan.
Hmm. Kamunggay bitaw nin kuwanon haruson ra man kamunggay, kamunggay sagol ning anagon.
Sa isa ra ko, dilian sagol.
Ah, mag-utan dahil kamunggay may isagol.
Oh. Oh.
Hmm. Mo ni mo
Kay haruson ma kamunggay ba haruson ra man.
kuatro palong man to, kuwari ko to. Kursus na utanan ko.
Ang pilik pwede madili kay di man na lubo. Mubo siya ba tugag kong puso.
Yes, oh. Tabangan na mo og lobo kay wala may bugas. <laughs> Ah. Tamahuman. Humok siya lubuon kay ang sekreto ani linghod pa ang iyahang sa anagon, anagon, utanan, sagulag kamunggay.
Anagon. Tag sagulag kamunggay parang humok humok lubuon.
Aron humok lubuon. Manay sekreto sa mga mga mag-uuma. Oh, dali ra kayo oh. Oh. Mm. Oh. Nandritso na ni pagaling kay kuha naman ni timgas. Uga na.
Sa siguro ko.
Mo na lang ni oh. Mo na lang ni aron makapagaling na dayon kay walay bugas. Humok siya lubuon guys. Oh, kay sekreto ani anagon, utanan, sagulan og kamunggay. So iniglubo, dali ra kayo. San pagkamuton. Ah, may bangguran oh. Improvised bangguran.
Yo!
Improvised bangguran guys.
Walay talong.
So, thank you for watching guys. Amo aning padayon ang among paglobo. Oh, may tabangan na maglobo guys kay wala na milong agon. Oh, laon, laon ni nga mais gistock ni sa payag o kubo. So pagkuha siyang panit uga na di mo na ni amo ang gi pakpakan gilubo. So maglubo ani amo ning pagaling. Then numero dose lami kaayo ni guys pare utanan.
Nga pagaling si Jik-Jik o panunghatag plate.
So amo na ipagaling ugma pohon. Nindot kaning mais guys kay iwas taas og uh, taas og sugar. Di pareha sa humay nga daghan kaayong mga insecticide, pesticide kani siya wala ni siya dili ni ang mais wala siya gi-sprayhan. So morning siya wala joy di jud ka ingon nga ma taas imuhang sugar ani. Mo advice sa mga taas og sugar, mais ang inyong kanon.
Kangko, oh, siya lagi ko. Oh.
Then lig-on pud og busog. So labi na utanan.
Buka ka?
Buka na.
So that's all guys. Akong video this morning. Good morning. Bye. God bless.
Karang.